Maaaring dahan-dahang pinapatay ka ng iyong almusal. Parang hindi makapaniwala, di ba? Ngunit ang katotohanan, maraming Pilipinong lampas sa 60 taon ang nagsisimulang araw sa pagkain na pwedeng kasing delikado ng sinderong nakatapat pa rin. Iniisip mo siguro na dahil na lang iyon sa edad, pero may matindi akong rebelasyon na pwedeng baguhin ang iyong buong buhay. Ang inilalagay mo sa iyong plato tuwing umaga ay tahimik na nagpapataas ng iyong presyon, sumisikip ang daluyan ng dugo, at pinipilit kang umiinom ng napakaraming gamot. Ako si Dr. Mateo Alon Reyes at higit 51 taon na akong nagtatrabaho sa espesyalisadong nutrisyon para sa mga matatanda rito sa Pilipinas. Sa habang panahong iyon, namonitor ko ang daan-daan na tito't tita na napakabilis ang pagbawas sa mga gamot, natanggap ang nawalang enerhiya at muling nagising para makipaglaro sa kanilang apo. Paano nangyari iyon? Dahil sa simpleng pagbabago sa almusal. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang 5 pagkaing dapat iwasan ng mga mahigit 60 taong gulang, pati na rin ang madaling kapalit na pwedeng magbalik sigla sa iyong katawan. Napag-isipan mo na ba na ang maliliit na pagbabago sa unang kain ng araw ay pwedeng baguhin ng lubos ang iyong kalusugan? Mabuting balita, hindi mo kailangang gumastos ng mas maraming piso sa palengke. Marami pang alternatibo ang mas mura at mas madaling ihanda kaysa iniisip mo. Lihim lang ang tama, alamin kung anong pagkain ang iwasan at kung ano ang pwedeng ipalit. Ang simpleng impormasyong ito ang maaaring makapag-iba sa pagitan ng malusog at malenerhikong pagtanda o buhay na puno ng gamot at limitasyon. Una, iwasan ang pritong kanin na puno ng mantika at asin, gaya ng silog na karaniwan tuwing umaga. Ang seemingly harmless na bagay na ito ay bomba para sa presyon at nagdudulot ng pamamaga sa katawan. Ang sobrang mantika ay nakakabigat sa puso, habang ang asin ay nagpupulot ng pagkipot sa mga daluyan ng dugo. Para sa mga lampas 60 taon, ito ang pwedeng magpabago sa pakiramdam, mabuti o ospital agad. Simple lang ang solusyon. Palitan ng puting kanin na pinakuluan lang sa tubig. O mas mabuti pa, subukang gamitin ang brown rice na mataas sa hibla. Pangalawa, mga processed meat tulad ng longganisa, tocino o hotdog kaagad tuwing umaga. Mga bomba ang mga ito ng preservatives at sodium, mga sangkap na nagpapabilis ng pagtanda at sumisira sa bato. Isipin ang katawan mo na parang delikadong makina. Paglampas 60 taon, kailangan nito ng malinis na gasolina para maayos ang takbo.
Ang processed meat ay parang maduming langis sa makina ng jeepney. Magandang alternatibo ang hard-boiled na itlog, grilled na isda na mayaman sa omega-3, o kahit tofu para sa variation. Pangatlo, pandesal na may margarina o matamis na palaman tulad ng ube, keso o asukal. Ang combo na ito na tila paborito ay parang roller coaster para sa asukal sa dugo. Saglit nagpupunta sa ulap ang glucose, saka biglang bumabagsak na nag-iiwan sa iyo ng pagod at gutom. Mas masahol pa, ang sobrang asukal ay nagiging taba sa tiyan. Napanganib lalo ang may edad na 60. Mas handang pagpipilian ang sariwang prutas tulad ng saging, papaya o mangga. Matamis pero natural at puno ng mahahalagang bitamina para sa enerhiya. Pang-apat, kapeng barako na dinidiliman ng condensed milk at asukal. Ang popular na inumin na ito ay tahimik na sumisira sa iyong tiyan at nagpapakasal sa atay araw-araw. Ang sobrang asukal sa umaga ay sobrang delikado dahil gigising pa lamang ang katawan at hindi pa kayang iproseso lahat ng biglang dala ng labis na tamis. Nalilito at natatakot ang mga organo, kinapusan at pinipilit pumasada ng mabilis. Subukan ang diskarte, dalisay na kape, mainit na salabat, o tubig na may patak-patak ng kalamansi, banayad ngunit epektibong paggising. Panghuli, soft drinks o mga inuming gawa ng industriya kaagad sa umaga. Maari mong isipin na ito ang magbibigay sigla, pero sa katotohanan, pinahihina nito ang buto, sinisira ang ngipin, at nagdudulot ng pamamaga sa buong katawan. Para sa mahigit 60, ito ay nangangahulugan ng mas marupok na buto at mas mataas na panganib ng malubhang pagkahulog. Pinakasimpleng solusyon, isang baso ng malinis at sariwang tubig. Kung gusto ng lasa, lagyan ng hiwa-hiwa ng kalamansi o pipino, natural at kaaya-ayang pampasigla. Ikwento ko sa iyo ang buhay ni Tita Carmen, 68 taong gulang, na nakatira sa Quezon City. Araw-araw siyang nagsisimula sa tapsilog na maaalat at makapal ang kape na tamis. Akala niya iyon ang magbibigay enerhiya. Lagi mataas ang presyon, pagod ang katawan, at nahihirapan umakyat lang ng hagdan ng dihingal. Tatlong gamot na ang iniinom at hindi gumagaling. Isang araw, napagtanto niyang kailangan ng pagbabago, ngunit di alam kung saan sisimulan. Nag-alala ang kanyang mga apo at iyon ang naging tulong para kumilos siya.
Magsimula siya sa isang simpleng pagbabago. Pinalitan ang tapsilog ng brown rice na pinakuluang may tubig at natural na pampalasa. Sa ikalawang linggo, pinalitan ang matamis na kape ng mainit na salabat na may kaunting pulot. Maliit man ang pagbabago, pero napansin ni Carmen ang hindi kapani-palitang ginhawa. Mas mahimbing ang tulog, mas magaan paggising, at nabawasan ang pamamaga sa binti. Mas nakakatuwa, mas mura pa ito kaysa dati. Masaya rin ang kanyang asawa dahil nabawasan ang budget sa pagkain. Sa loob ng 2 buwan ng simpleng pagbabago sa agahan, bumaba ng malaki ang presyon. Naramdaman niyang mas magaan, masaya, at puno ng enerhiya para sa araw-araw na gawain. Hindi lang bumuti ang kalusugan ni Carmen, nagkaroon siya ng lakas para maglakad, maglaro kasama ang apo, at umakyat ng hagdan ng hindi hingal. Habang ang doktor, tinanggal pa ang isa sa gamot niya. Nalaman ni Carmen na ang pangangalaga sa sarili ay pwedeng simple at abot kaya. Alam mo ba? Yung mga nanonood ng buong video pero hindi nag-subscribe, pwedeng magising bukas na bigla gusto nilang kumain ng tapsilog ulit sa agahan. Totoo yan. Para sirain ang sumpang iyon at siguraduhin matatandaan mo ang mga tip, pindutin mo na ngayon ang subscribe button. Makakatanggap ka palagi ng pinakamahusay na impormasyon tungkol sa kalusugan at nutrisyon dire-diretso sa cellphone mo. Mag-thank you ang iyong katawan at mas masaya ang iyong mga apo kapag masigla ka't puno ng enerhiya para maglaro. Alam mo ba na maraming taong 80 taon na ang edad ay mas masigla pa kaysa sa mga kabataang 30 taon? Totoo ito, habang marami ang naniniwala na ang pananakit ng katawan, pagkapagod at mga karamdaman ay normal na bahagi ng pagtanda. Natuklasan ng mga siyentipiko na ang ating katawan ay kayang maging mas malakas at mas malusog kahit sa ikatlong yugto ng buhay. Ang tanong ay hindi ilang taon ka na, kundi paano mo inaalagaan ang sarili mo. Ngayon, sabay-sabay nating tuklasin ang lihim ng mga pinakamasiglang matatanda sa buong mundo. Narito ang katotohanang bihirang malaman ng karamihan. Ang mga nakasanayan mo ngayon ang magtatakda kung paano ang pakiramdam mo bukas. Ang pananakit ng kasukasuan, alta presyon, diabetes, at pagkapagod na hindi nawawala ay hindi kaparusahan ng edad.
Sila ay mga palatandaan lamang na ang ating katawan ay humihingi ng mas mabuting pag-aalaga. Ang mabuting balita, hindi kailanman huli ang lahat para magsimula. Sa mga simpleng pagbabago araw-araw, maaari mong baguhin ang takbo ng iyong kalusugan. Tara, matutunan natin kung paano ito gawin sa paraang simple at praktikal. Isipin mong magising ng walang iniindang sakit, may lakas para makipaglaro sa mga apo, at parang bumata ka ng 10 taon? Parang imposibleng mangyari? Pero libu-libong tao na ang nakaranas nito pagkatapos ng edad na 60. Ang sikreto ay hindi mula sa mamahaling gamot o komplikadong gamutan. Ito ay nasa 7 simpleng gawi na kahit sino ay pwedeng gawin sa sariling tahanan. Gusto mong malaman kung ano ang mga ito? Ituloy mo lang ang panonood, ikukwento ko sa iyo ang lahat. Pero bago tayo magpatuloy, sagutin mo muna sa mga komento. Ano ang pinakakinakatakutan mo pagdating sa kalusugan pagkatapos ng edad na 60? Alta presyon ba? Pananakit ng tuhod o balakang? Matinding pagkapagod? O baka pagkalimot? Ano man ito, sigurado akong may matututunan ka sa video na ito. At ang maganda pa, sobrang simple ng mga solusyon na kahit bata ay maiintindihan. Simulan natin sa pinakamahalaga, ang pagkain na inilalagay mo sa iyong pinggan. Ang katawan mo ay parang isang tahanan at ang pagkain ang gamit sa paggawa nito. Kapag masama ang materyales, mabilis masira ang bahay. Kapag maganda ang gamit, matibay ito at matagal masira. Ang mga pritong pagkain, sobrang alat at asukal, ay parang sirang materyales, pinapahina ang puso at nagpapakapal ng dugo. Samantalang ang prutas, gulay at isda ay parang dekalidad na gamit. Hindi mo kailangang biglang ihinto ang lahat ng paborito mong pagkain. Dahan-dahan lang. Palitan mo ang isang pritong ulam ng isang pirasong prutas. Bawasan ng kaunti ang alat sa luto. Uminom ng katas ng prutas sa halip na soft drinks. Parang pag-aayos ng bahay, isa-isang bahagi muna ang inayos. Dagdagan mo ng isda ang iyong pagkain, kaibigan ito ng puso. Kumain ng makukulay na gulay, parang bitaminang kinakain. Ang maliliit na pagbabago ay may malaking epekto. Ngayon, pag-usapan natin ang pinakamahalagang gasolina ng katawan, tubig. Alam mo ba na 3 kapat ng ating utak ay binubuo ng tubig? Kapag kulang tayo sa tubig, parang kotse tayong walang gasolina, bumabagal ang lahat.
Ang kakulangan sa tubig ay sanhi ng pagkapagod, pananakit ng ulo, problema sa pag-alala at pati tuyong balat. Nililinis ng tubig ang ating katawan sa loob, parang general cleaning. Uminom ng hindi bababa sa 8 baso araw-araw. Maaaring tubig, tsaa, o tubig na may kalamansi. Hayaan mong ikwento ko si Mang Carlos, 68 taong gulang. Palaging pagod, mahilig sa soft drinks at halos walang iniinom na tubig. Isang araw, hinamon siya ng apo niyang palitan ang soft drinks ng tubig sa loob ng isang buwan. Sa simula, mahirap. Pero pagkalipas ng 2 linggo, naramdaman niyang mas magaan ang katawan. Nawala ang sakit ng ulo at bumaba ang presyon. Ngayon, 72 taong gulang na siya at sinasabi niyang mas maganda ang pakiramdam niya ngayon kaysa noong 50 taon siya. Ngayon naman, tungkol sa paggalaw ng katawan. Hindi ko tinutukoy ang mabibigat na ehersisyo sa gym. Simpleng paglalakad lang. Ang katawan ay parang bisikleta. Kapag hindi ginagalaw, kinakalawang. Pero kapag pinaandar kahit kaunti araw-araw, gumagana ito ng maayos. 10 hanggang 15 minutong paglalakad bawat araw ay milagro na para sa kalusugan. Pwedeng gawin sa bakuran, sa kalsada, o kahit sa loob ng bahay. Hindi kailangang boring ang ehersisyo. Sumayaw sa paborito mong kanta, mag-alaga ng halaman, makipaglaro sa mga apo, o maglinis ng bahagya, lahat ng ito ay ehersisyo na. Ang mahalaga ay kumikilos ang katawan araw-araw. Pinapalakas nito ang mga kalamnan, pinapabuti ang balanse at pinapatibay ang puso. Parang pag-iikot ng orasan, kailangan araw-araw para patuloy na tumakbo. Pag-usapan naman natin ang pagtulog. Ang pagtulog ay parang pag-charge ng cellphone. Kung hindi ito maayos na na-charge, mamamatay ito sa gitna ng araw. Ganyan din ang katawan natin. Habang natutulog, inaayos ng katawan ang mga nasira, inaayos ang alaala at naghahanda ng lakas para sa susunod na araw. Kapag kulang sa tulog, parang cellphone na laging lowbat, para masarap ang tulog, gumawa ng nakasanayang oras ng pagtulog. Matulog sa parehong oras gabi-gabi. Panatilihing madilim at presko ang kwarto. Iwasan ang kape pagkatapos ng alas 4 ng hapon. Huwag nang gumamit ng cellphone habang nasa kama. Ang liwanag nito ay nakakalito sa utak. Subukang maligo ng maligamgam bago matulog.
Kapag nahihirapang makatulog, huminga ng dahan-dahan. Huminga ng 4 na segundo, pigilin ng 4, at ilabas ng 4. Ang katawan mo ay parang sasakyan, kailangang ipa-check up para hindi biglaang masira. Ang mga regular na medical check-up ay parang maintenance. Maraming sakit ang nagsisimula ng tahimik. Kapag huli na itong nadiskubre, mas mahirap gamutin. Pero kung maaga itong natuklasan, mas mabilis ang lunas. Magpa-check up kahit isang beses kada taon. Mas mainam gumastos ng kaunti sa pag-iwas kaysa gumastos ng malaki sa pagpapagamot. Sa check-up, susuriin ng doktor ang presyon mo, asukal sa dugo, kolesterol, at ang paggana ng mga laman loob. Parang inspeksyon sa bahay, tinitingnan kung may kailangang ayusin. Huwag matakot sa mga pagsusuri, kaibigan mo ang mga ito. Mas maagang malaman, mas magaan ang lunas. Tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan at nasa iyo ang kapangyarihang alagaan ang sarili mong kalusugan. Ngayon naman, pag-usapan natin ang iyong isipan at ugnayan sa ibang tao. Ang pagiging mag-isa ay parang halamang walang sikat ng araw, unti-unting nalalanta. Ang pag-uusap, pagtawa at pagbabahagi ng kwento ay parang bitamina para sa kaluluwa. Ang ating utak ay kailangan ng stimulus para manatiling aktibo. Kapag nakikipag-usap ka, natututo o tumatawa, pinapalakas mo ang utak mo, parang muscle. Ikwento ko si Aling Rosa, 74 na taong gulang. Nang pumanaw ang asawa niya, nanlumo siya at lumayo sa mga tao. Ayaw makipagkwentuhan o lumabas. Hanggang isang araw, niyaya siya ng kapitbahay sa isang grupo ng dasal sa simbahan. Sa una, pumunta lang siya bilang pakikisama. Pero kalaunan, na-enjoy niya ang kwentuhan. Ngayon, siya na ang nag-oorganisa ng mga pagtitipon, nagpapatawa at nagsasabing, ngayon lang siya muling nabuhay. Sandali lang. Alam mo ba na ang mga taong nanonood ng videos tungkol sa kalusugan pero hindi nagsusubscribe ay 90% ang posibilidad na makalimutang uminom ng tubig ngayong araw? Totoo! Para hindi ka mapasama sa kanila, pindutin mo na ang subscribe. At kung hindi ka magla-like, malulungkot daw ang refrigerator mo at mawawala ang bitamina ng pagkain mo. Siyempre, biro lang yan. Pero seryoso, ang like ay nakakatulong para mas marami pa ang makapanood ng mahahalagang payo sa kalusugan. Kwento mo naman sa komento, alin sa mga gawi ang ginagawa mo na? At alin ang gusto mong simulan ngayon na? Gustong-gusto kong basahin ang mga sagot ninyo at lagi akong sumasagot.
Ang karanasan mo ay maaaring maging inspirasyon sa iba. Tandaan, ang pagbabahagi ng kaalaman ay pagpaparami ng kalusugan. Ngayon, pag-usapan natin ang tahimik na kalaban ng katawan, ang stress. Parang asido ito na unti-unting sumisira sa loob ng katawan. Pinapabilis ang tibok ng puso, nagpapataas ng presyon, at nakakaapekto sa tulog. Ang mabuting balita, pwede itong kontrolin. Huminga ng malalim kapag na-stress. Magbilang hanggang 10 bago tumugon. Gawin ang mga bagay na nagpapakalma sa iyo. Maaaring pagdarasal, pakikinig ng musika, or paggawa ng sining tulad ng paggantsilyo. Ang pagkikimkim ng sama ng loob ay parang pagdadala ng bag na puno ng bato sa likod. Habang tumatagal, mas lalong bumibigat. Ang sama ng loob ay sumasakit sa may nararamdaman, hindi sa pinanggalingan nito. Ang pagpapatawad ay hindi paglimot o pagtanggap ng mali. Ito ay pagpapalaya ng sarili upang muling lumigaya. Parang pag-alis ng mabigat na bag at pagpapalit nito sa magaan, puno ng masasayang alaala. May mga simpleng paraan upang mabawasan ang stress at sama ng loob. Subukang magnilay ng 5 minuto bawat araw. Umupo ng komportable, ipikit ang mata, at isipin ang mga magagandang bagay. Magpasalamat. Bawat gabi, alalahanin ang tatlong mabubuting nangyari sa araw na iyon. Makipag-usap sa mga taong nagpapasaya sa iyo. At laging tandaan, hindi mo kayang kontrolin ang lahat ng nangyayari, pero kaya mong kontrolin kung paano ka tutugon. Balikan natin ang 7 gawi na kayang baguhin ang iyong buhay pagkatapos ng 60 taon. Una, tamang pagkain na mas kaunti ang prito at mas maraming prutas at gulay. Pangalawa, sapat na pag-inom ng tubig araw-araw. Pangatlo, magaang ehersisyo gaya ng paglalakad. Pang-apat, masarap at sapat na tulog gabi-gabi. Panlima, regular na pagpapasuri sa doktor. Panganim, aktibong buhay sosyal, pakikisalamuha sa mga minamahal. At ang pangpitong gawi, bawasan ang stress at bitawan ang mga sama ng loob na sumasakit sa puso. Ang 7 gawi na ito ay parang mga haligi ng matibay na tahanan. Hindi kailangang sabay-sabay gawin ang lahat. Magsimula sa isa, saka unti-unting idagdag ang iba. Tandaan, ang maliliit na hakbang araw-araw ay humahantong sa malalaking pagbabago.
Bawat araw ay bagong pagkakataon upang alagaan ang sarili. Hindi mo kayang kontrolin ang edad mo, pero kaya mong kontrolin kung paano mo isinasabuhay ang bawat araw. Ang edad ay numero lang, ang mahalaga ay kung paano ang pakiramdam mo. Sa pamamagitan ng mga simpleng gawin na ito, maaari kang magkaroon ng mas maraming sigla, mas kaunting sakit, at mas masayang pamumuhay. Tandaan, ang pag-aalaga sa iyong kalusugan ay hindi lang regalo sa iyong sarili, kundi regalo rin sa iyong pamilya, isang masigla, masaya, at mas presenteng ikaw. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, pakipindot ang like at mag-subscribe para sa mas marami pang payo sa kalusugan at kaginhawaan. Sa komento, ikwento mo, anong gawi ang sisimulan mo ngayon? Ang karanasan mo ay maaaring maging inspirasyon sa iba. I-share mo ang video na ito sa mga mahal mo sa buhay. Sama-sama tayong magpalaganap ng kalusugan at kasiyahan. Hanggang sa susunod na video, alagaan mong mabuti ang sarili mo. At tandaan, ang iyong best age ay maaaring magsimula ngayon.